Hello, uh, magandang umaga. Welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Uh, muli ako ay narito upang uh, magbahagi po sa inyo na naman ng isang orasyon na request ng mga baguhan na nag-aaral ng mga panggagamot tungkol dito sa para makilala ang uh, espiritong namiminsala o kung may nakasanib man sa pamamagitan ng tubig ay malalaman nyo po. So kung yung iba na mayroon na nito ay huwag nang panoorin. Ito po ay uh, para lang sa nag, uh, gusto na mag-aral ng mga karununganglihim. Yung mga datihan sigurado meron ito eh, yung orasyon na to. So ito po ay uh, sa mga nag-aaral ng mga karununganglihim, lalong-lalo na sa panggagamot, sa mga baguhan. So yun, uh, tutukan nyo po ito, uh, video kong ito, upang uh, malay mo makaragdag ng kaalaman itong aking ibabahagi ito. <clears throat> Alam ko na ibahagi ko na ito, hindi ko alam kung dito sa channel ko o sa kabilang channel ko na Albula, ah, ang Misyonaryo. So nawa ay uh, habang kayo po ay nanonood dyan sa kanya-kanyang inyong uh, lugar, ay uh, no, nawa ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood ng aking mga video. At uh, ito po ay malaking tulong para sa channel kong ito na inyo pong uh, magagawa. At nawa ay uh, bago matapos ang aking video ay nakapag-share uh, po kayo, lalong-lalo ng uh, like at uh, subscribe. Pag nakasubscribe na po kayo, hit nyo po ang notification bell po dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng uh, video na aking ina-upload. So yon, uh, kung uh, ito po ay para lamang po sa mga naniniwala ha. Sa mga hindi po naniniwala ay hindi ko pinipilit. So yon, uh, intro muna po tayo. Uh, hello. Siya nga pala aking eh, papauna Sa mga gustong uh, engrave na medalyon, special na medalyon na gawa ni uh, Bro Poblete, ay uh, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na Ricky Panganod Florante. At na narito po ang mga medalyon. At kung inyo pong nagustuhan ay i-P M nyo lang po ako. Mga engrave po yon, mga special na pagkagawa, kahit na maliliit ang letra ay malinaw mo pong mababasa. So yon, uh, sa magkakagusto lang. So God bless. Naway magustuhan po ninyo. At uh, sunod na natin ang pagsa-shoutout. Okay, uh, welcome back muli sa aking uh, channel. At uh, ana, nawa ay abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi o panalangin ko na uh, ang inyong kalusugan at kaligtasan saan man po kayo naroroon, abroad man o dito sa Pilipinas, nawa ay lagi po tayo mag-ingat. Uh, kung ngayon ka lang po nakapanood, ay nawa ay uh, no skipping ads sa video kong ito. Malaking tulong nga po yan na inyo pong magagawa para sa channel ko. At uh, gusto niyo pong mag-donation, uh, pindutin niyo lang po ang super thanks dyan po sa baba ng video ito. At kayo na po ang bahala kung magkano po ang i-donate nyo para sa channel kong ito. At mm, sa ngayon ako po ay nandito sa <clears throat> Molave, Zamboanga del Sur. At dito muna ako hanggang March. Tapos uh, babalik uli ng Pampanga, Angeles City, Pampanga. So yan, uh, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content o sa mga ganitong usapin na karununganglihim, ay uh, paki-skip na lang po ng video ito at maghanap po ng video na naayon po sa inyo po kagustuhan. Ano man po ang inyong reliyon o paniniwala ay aking gagalang at irerespeto mga kapatid. So galangan at respetuhan na lang po tayo. Okay, uh, shout out po sa lahat ng uh, solid followers ko, uh, solid uh, subscriber. Salamat po sa inyo. Uh, tayo po ay umabot na ng sixteen thousand nine hundred thirty-five po. At maraming maraming pong uh, salamat po sa inyo sapagkat uh, hindi nyo po ko iniiwan. Nawa ay uh, patuloy po kayong umunlad sa inyong pamumuhay espiritual. So yon, at uh, ganun din sa aking uh, channel member sa channel kong ito. Salamat po. Uh, kahit na po kayo ay nagbabayad ng uh, uh, payment sa YouTube upang suportahan lang ang aking channel, ay uh, inyo pong ginagawa para sa pagmamahal sa channel ko. So yan, at ganun din uh, sa mga lahat ng uh, nag-comment sa uh, mula nung uh, sa lahat ng video ko mula nung uh, Sabado, kasi kahapon di po ako nakapag-upload. So yon, uh, bilang aking pasasalamat ay i-shoutout po ko po kayo sa comment na ay sa, sa mga nag-comment. Nawa kung nag-comment po kayo ay uh, ilagay nyo po ang inyong lugar para may shoutout ko kayo kasama ng inyong mga lugar. Okay, unahin natin si Sir Andres Girkan, shoutout po sa iyo. Uh, Leomar Pabia, shoutout po. Ramil Belo, shoutout po. Jeremy Nicdao, shoutout po. Ito, uh, patuloy na sumusuporta po sa atin to. Uh, lalong-lalo na bumili siya ng uh, aking mga medalyon na Infinito de Dios, ayan. At ngayon po yan ipapashipping sa Quezon City. At ang magpapashipping po niyan, walang iba kundi si Bro Poblet Medalyon. Okay, uh, salamat sa iyo sa pagtitiwala. Uh, Emiliano Digumbes, shoutout po sa inyo. Star uh, Aquarius, shoutout po sa inyo. At nagpapasalamat po siya sa ating pag-share ng mga ganitong uh, karununganglihim. Uh, teka, lumipat tayo. Uh-huh. Sandali lang at lumipat na naman. Uh, yon, uh, Ito, uh, Star Aquari-, uh, Aquarius, uh, siya ang sabi niya, eh, thank you po maestro for sharing this helpful video. Shoutout po sa inyo at salamat po sa magandang uh, komento po ninyo. Uh, Francis Landisik, uh, Lanchico, uh, Landy Cho, shoutout po sa iyo. Sir Christian Pulan, shoutout po. Kapatid kaibigan Mandirigma, shoutout sa iyo. Na siya po ay uh, nanonood at no skipping ads. Salamat sa iyo. Mara- malaking bagay po yan naman nyo pong magagawa sa channel ko ito. Uh, Jose Roland Planas, shoutout po. Sir, uh, Lady Godiva, shoutout po. At uh, Roberto, uh, Robert Cabonilas, shoutout po. Router Router, shoutout po. Pangulo Toyo, shoutout. Marian Sasana, shoutout po. Anahaw Taday, shoutout po. Okay, uh, yun po lahat ang mga nag-comment sa comment section ko. So kung gusto nyo pong magpa-shoutout, ilagay nyo rin po ang inyong mga lugar dyan po sa inyong comments, uh, comment. Okay, uh, ganun din, shoutout po sa lahat ng uh, mga channel, sa kapwa ko content creator na mga ganito tungkol sa karununganglihim at mga mutya. Shoutout po sa inyo. Sa atin po silang uh, suportahan sapagkat isa po sila sa ating uh, mapagkukunan ng mga kaalamang spiritual. Kung wala po dito, baka po nandoon sa kanila. Okay, uh, suportahan po ninyo. Ganon din uh, sa uh, shoutout sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pilipinas. At ganon din uh, sa mga kapwa ko albularyo, antingero, uh, uh, misyonaryo, at sa lahat ng alipin ng Panginoon, shoutout po sa inyo. So yon, uh, punta muna tayo sa aking iba na bahagi. Uh, kung kayo man po ay uh, baguhan, uh, hindi nyo pa po alam magtawas, ito po ay makakatulong po sa inyo sa pagsusuri kung ano po ang nakasanib sa isang uh, o nagpapasakit sa isang pasyente. So, yun, uh, siyempre pag dumating po yan na uh, inyong pasyente, uh, hihingi po ng tulong uh, sa kanyang karamdaman. So, paano nyo po malalaman kung ito man ay, uh, kung ano po ang nakasanib o nagpapasakit sa kanya. Yung uh, iba, dito, dito nila tinitingnan sa guhit ng palad. Ako rin ay ganun, ganun din. Pag maiksi ang uh, sa akin, pag maiksi ang kanan, ito ay gawang tao. Pag maiksi ang kaliwa, uh, ito ay likha ng elemento o espiritu. So ganito po ang pag-check ko.
So yun, at uh, ngayon naman, kapag na nakita nyo na po na maiksi ang kahit ano dyan, na sa inlilit niya, basta importante yung, uh, yung pagpantayin yung uh, itong uh, guhit sa palad, yung dito, ayan yan. Pagpantayin nyo po yan, tapos tingnan nyo po yung alin ang mahaba o maiksi sa hinliliit na daliri. Tulad nito, ganito. So yun, uh, pag na, nalaman nyo na may spiritual na karamdaman, so magagamit nyo po ang orasyon na ito. At uh, makakatulong po ito ng malaki po sa inyo. Ito yung uh, para, uh, orasyon para malaman mo po kung ano po ang nagpapasakit sa isang pasyente. At uh, bubulungan nyo po yung uh, tubig na yon ng orasyon na ito. At uh, maghintay ng uh, pit, uh, limang minuto at uh, ipalasa nyo kung anong lasa ang, uh, ang uh, tubig na inyong ipininom sa may karamdaman o pasyente. So, ayan. Uh, narito po ang orasyon. Okay, akin na pong babanggitin. Orasyon pag-alam sa kung anong uh, elemento ang nagpapasakit sa pasyente. Okay, uh, halimbawa may isang basong tubig na kayo. Uh, yon, uh, tihipan nyo po ng orasyong ito. Kristak, ortak, aminatak, uh, hokmitak, aminatak, hiptak, ampik, mibilgayem, Jesus Ismiriel, Bernabaot, Tonik, Manumbaot. Yun po. Sabay uh, ipainom ang tubig sa may sakit. Kung magbago ang lasa ng tubig, ay espiritual ang karamdaman. So nandito po ang uh, kung uh, ang lasa. Kung ano ang lasa ng tubig ay magpapakilala kung ano ang uring espiritu ang uh, na, namiminsala sa pasyente. Kung ito po ay mapakla, ito po ay dyablo. Kung ito po ay maalat, ito po ay gawang tao. Uh, kung matamis naman, ito ay uh, gawang uh, Panginoon Diyos. At kung malansa, ito ay tikbalang. <clears throat> Kung mapait naman ang tubig <clears throat> sa kanyang panlasa, ito ay barang. At kung mabaho naman, ito ay gawang aswang. At kung maanghang, ito ay unano. At kung maasim, ito ay duwende. Yun po. So nawa ay uh, ito po ay uh, makaragdag ng inyong mga kaalaman, lalong-lalo na sa inyong pagtulong sa kapwa sa panggagamot.
At uh, nandito naman, na, halimbawa na, na, nalaman nyo na may spiritual na karamdaman, so pasapiin nyo, banggitin yung pampapasapi ng mga masamang elemento sa nagpapasakit sa pasyente upang inyo pong makausap. <clears throat> At wala, kung wala po kayong mga pamarusa na mga orasyon, so ako po ay may forty-nine na orasyon. forty-nine, uh, kung uh, bawat isa yon babanggitin mo, isa, gaganyan mo, tutusok mo. At kung uh, ito ay uh, napasapi mo na, meron din na uh, panali o panggapos at pamako. Yung uh, itong uh, nung Sabado ko in-upload. Balikan nyo po yung nakaraang upload ko at makikita nyo po yon. Yun, uh, yun nga po ang uh, forty-nine na orasyon ay saan nyo po makikita. Ito po ay punta lang po sa kayo sa ano uh, description box ng video ito at uh, makikita nyo doon nakalink at may pamagat na orasyon pamarusa, forty-nine piraso. Okay, at uh, yun, para inyo pong makopya. So ito po ay para lamang po sa mga gustong manggamot, gustong mag-aaral na makatulong sa kapwa, ganun din na uh, sa mga nag-aaral na mga karununganglihim. So dagdag kaalaman lang po yun. At yun, uh, God bless. Naway makatulong. Maraming maraming pong salamat.